Sa likod ng bahay tayo ay mag-aani ng ampalaya. May malaki na tayong ampalaya. Hindi pa siya masyadong malaki pero ani na natin at mabubulok lang kapag di natin agad inani. Ay! Ay, nawala na nga. Yung isa. Nawala na yung isa. Tatlo. Ay, bulok. Nabulok na nga, oh. Ha? Oh, bulok na nga yung isa, oh. Bulok na. Ayun pa, meron pa tayo isa. Mm. May damage, may damage na. Meron na bulok at saka meron may damage na. Mm. Bulok na ito. Ay, nagkakataan na din. Dumidilaw na. Naninilaw na. Doon pa tayo sa isang puno. Meron pa sa isang puno. Ito'y naggapang na dito sa baba. Mm-hmm. Aray! Palanggam! Uh! Palanggam! Ito lang ating naani dito. Oh. Ito isa naninilaw na oh. Nabubulok na din oh. Yung isa bulok. Nalaglag yung isa bulok. Ito. Meron pa tayong anihin. Sa isa natin puno. Ha? Meron pa tayo dito sa isang puno natin oh. Ayan. Kate. Kikita ko ng langgam. Kate. Kate, kate. Kahit maliit, anihin na natin kasi nabubulok lang, naninilaw. Lapag muna natin ito. Ay, di ko abot itong isa. Ito ah. Ito, ito, ito. Ahin, anihin ko na. At ito ay mabubulok lang. Uh-huh. Ito, tsaka. Ito dito. Kahit alanganin na, kinukuha na natin kaysa mabulok. Mm. Mga alanganin. Hindi na siya lalaki. Oh, ito alanganin dito. Oh. Alanganin dito, di na lalaki. Oh, ito alanganin, hindi na siya lalaki. Ito, oh, kinuha ko na. Meron pa tayong isa pa. Isa pa tayong kukunin. Ang taas. Hindi kaya abot. Hindi ko abot ito, Papa. Akitin ko ito. Magiba kaya ito? Magiba kaya itong patungan ng ano?
Bakit?
Ito, hindi ko abot.
Hindi! Sumampa ka doon sa taas. Di mo ka...
Ay, di, wag na. Ayoko. Baka magiba.
Hindi, hindi mo kayang gibain yan. Ano ka? Mga lisak yan.
Ayaw. <laughs>
Mga lisak yan, hindi mo yan kaya.
Ay, hindi. Ayoko. Baka ako na bumagsak. Abutin ko na lang.
Tumam tumapa ka na doon sa kwan.
Ayaw!
Tibay pa niyan.
Hindi na. Baka pa bumagsak. Ayoko nga. Ito, oh.
Hindi mo kaya pabagsakin. Ano kang lisak yan ay?
Doon sa kabilang bahay, mga nabubulok din yung ampalaya, Papa. Kahit may balot. Kahit pala may balot, nabubulok din. Sa kabilang bahay. Kaya nakita ko, wala na din mga baaw. Ha. Wala din balot yung iba. Ayun, oh. Tayo ng malaki. <laughs> Ito na ang pinakamalaki. Yan ang pinakamalaki sa ampalaya natin. Mm. Isang gulay na din namin ito. Mm. Kaya wala naman mag-asawa ang kumakain. Oh. Nakakabigay pa kami sa kabila. Kahit kaunti, oh. Ayan ang ating gulayin. Oh, ayan. Gulay na ito bukas. Masarap sana ito lagay sa munggo. Nagluto ako munggo kanina. Eh, di ko inani. Malunggay ang nilagay ko sa munggo kanina. Tsaka tokwa. Ayan. May gulay na tayo. May sili din tayo. Oh. Aba, may, may tayo sili dito. Magkuha tayo ng sili. Ay, wag na. Pahinugin na lang natin. Ito yung sili ko, oh. Ayan, oh. Ayan yung sili ko. Madami ng bunga. Ayan. Na. Ayan, may mga tigas na. Ayan, may mga bulaklak na. Ayun pa, oh. May mga bunga na ang sili ko. Pero di ko anihin. Hintay ko mag... Hintay ko mahinog. Ito na. May gulay na tayo. Lagay ko lang muna ito sa ref. Bukas na lutuin. Ayan na. Yep. Mm-hmm. Okay na.